Guys, lalabas ako kasi meron akong i-unbox. Ayan, madilim kasi doon sa loob kaya dito ako mag-unbox. Teka lang ha. Parang ang gulo-gulo ko ata. So, dito tayo. Ayan. O, di ba maliwanag na? Andito kasi ako sa kabilang bahay. And then, wala akong dalang ilaw. So, ngayon, mag-unbox tayo. May bagong dating kasi sa akin, guys. Tapos, nakita ni ate, dala-dala ko to. Sabi niya, o-order daw siya ng dalawa. O, di ba? Gagawa muna ako ng video para kayo naman ang ibubudol ko kasi nabudol ko na si ate. <laughs> So, ito siya, guys. Kanina ko pa ino-open kasi tinignan niya. Tapos, ito siya, guys. Tada! Oh, nailagay ko na nga yung ano niya, yung rubber dito. Tapos tinanggal ko na yung ano dito. Ganda ng kulay, guys. Oh. Tatlong kulay available nito. Yung violet, raspberry, at saka hindi ko alam ang tawag dito sa kulay na to. Basta, dirt, parang dirty white. Ayan, kulay gray. Guys, ang ganda. Para pag pinatong nyo siya, ganyan, hindi siya matutumba. Kasi, rubber po to, guys, rubberized. And then, thirty ounce lang siya. Vacuum insulated din po siya. Ayan. Uy. Tapos dito yung, uh, eh, hindi ko pa nahuhugasan to, kaya huwag natin. Ay, may straw din. Ayan, may straw. Ayan. Try natin. Hello! Vacuum talaga, as in, oh. May umuugong. Sabi nila, kapag ginanon mo raw sa tainga mo at umuugong, perfect, legit yan. Magtatagal talaga yung yelo. Oh. Hala, nasa yellow basket ko, guys. I-check out nyo na. Mm, TikTok. Mas, ano to, ah, pinakamurang insulated tumbler. So, bye!